Kung ang isang member ng S S S ay may dalawang asawa na parehong pinakasalan at nagkaanak pa sa parehong asawa at siya ay mamatay, kanino mapupunta ang death benefits ng S S S member? Sa unang pamilya na pinakasalan o sa huling pamilya na pinakasalan din? Yan ang tanong ni Dennis Garay na isa sa mga followers ko sa aking YouTube channel. Yan din ang kaso ni Edna na nag-claim ng death benefits ng kanyang asawa na si Edgardo na namatay at isang S S S member. Ang kaso ni Edna at Edgardo ay umabot pa sa Supreme Court at nagkaroon ng final decision ang Supreme Court noong April fifteen, two thousand fifteen at ito ay may G R number na two zero nine seven four one. Sa video na ito ay ibibigay ko sa inyo kung ano ang naging desisyon ng Supreme Court na alam ko na ikagugulat ninyo. Kung interesado kang malaman, panoorin mo ang video na ito. Pero bago yan, please don't forget to subscribe, hit like, and follow my channel, and hit all notification bell para naman ganahan ako magbigay ng mga ganitong impormasyon sa inyo. Si Edgardo ay kinasal kay Edna noong June nineteen ninety-two at nagkaroon sila ng anim na anak at sila ay ginawang beneficiary ni Edgardo at nag-file ng E four form sa S S S. Noong January two thousand five ay namatay si Edgardo. Pagkatapos ng mailibing ay agad nag-file ng death claim ang kanyang asawa si Edna para mapag-claim ng pension o lump sum benefits. Subalit nalaman ni Edna na ang kanyang asawa pala ay may naunang asawa na pinakasalan na ang pangalan ay Rosemary at ikinasal noong nineteen eighty-two, sampung taon bago pa sila ikinasal ni Edgardo noong nineteen ninety-two. Si Rosemary at Edgardo ay may anak at nakadeclare din as beneficiary ni Edgardo sa S S S na nakafile sa kanyang S S S E four form. Kaya naglabas ng anunsyo ang S S S sa newspaper para malaman kung may maghahabol sa death claim o death benefits ng namatay na member ng S S S bukod kay Edna. Pero ang unang asawa ni Edgardo na si Rosemary ay hindi nag-claim ng death benefits o hindi nagpakita sa S S S para ipakita na interesado siya sa lump sum o pensyon ng namatay niyang asawa. Kaya si Edna na pangalawang asawa ay nag-file ng petition sa S S S na ibigay na sa kanya ang death benefits ng namatay na asawa dahil hindi naman daw interesado ang unang asawa at hindi naman naghahabol pa sa benepisyo. Tama ba si Edna? Mali si Edna dahil sabi ng S S S, ang kasal ni Edna kay Edgardo ay invalid dahil wala namang court decision ng pagpapawalang bisa ng unang kasal ni Edgardo kay Rosemary na una niyang asawa. Kaya nananatiling ang unang asawa pa rin ang may karapatan na mag-claim sa S S S death benefit ng namatay na member. Ito ay inapela ni Edna sa Court of Appeals at hanggang sa umabot sa Supreme Court.
Sinang-ayunan ng Supreme Court ang S S S decision. Ayon sa Supreme Court, walang karapatan si Edna sa death benefits dahil ang kasal ni Edna at Edgardo ay hindi valid mula pa simula. Ang hindi pagkakaroon ng interes ni Rosemary sa unang asawa sa pag-claim ng death benefits ay hindi nangangahulugan na may karapatan na si Edna sa S S S benefits ng namatay na asawa. Pero ang mga anak ni Edgardo kay Edna, ayon sa Supreme Court, ay nanatiling entitled sa death benefits ng kanilang ama na namatay. Dahil kahit ang mga illegitimate child ay entitled sa S S S benefits ng kanilang magulang na S S S member. Kaya bago kayo magpakasal, tiyakin nyo muna na walang ibang pinakasalan ng inyong mapapangasawa o kung meron man ay dapat ay may annulment o divorce muna kung sakaling magkakaroon na ng divorce sa Pilipinas para wala kayong maging problema in the future. Kung meron kayong tanong, mag-message lang kayo sa baba ng video na ito para magawan ko ng sagot sa mga susunod kong mga videos. See you on my next videos.